Yan, magandang araw sa inyo guys. Andito tayo ngayon sa Binahan, Ragay, Camarines Sur. Yan, dito pala na disgrasya kahapon yung ano, yung truck na may sakay-sakay ng mga May wine. Ayan. Shoutout dun sa lahat ng kumuha ng wine. <laughs> Sana malasing kayo. <laughs> Ayan, nag-video tayo dito sa may Binahan kasi kakaiba na yung daan dito eh. Ano na, para na tayong na-portal sa ano, sa adventure na daan. Di mo maintindihan kung sementado o bato-batuhan. Yan na. Naku, traffic na yata. Ay, hindi naman. So ayan, shoutout dyan kay ano, kay kumparing Tyson. Ayan. Napakasipag ng taong yan si kumparing Tyson. Lagi niyo yan dyan makikita sa gitna ng daan.
Crush na crush yan ni Jessa.
<laughs> Ayan, si paring Tyson, oh. Oh, di ba? Hey.
Uy, wala.
Hey ka muna, hey ka muna. Hey. Ay, wala. <laughs> Busy si paring Tyson. <laughs> Kalog, alog, alog. Yan, dito na tayo sa Hidong Bridge. Akyat tayo ngayon. Medyo lalala pa dito ang daan kasi magpapasko na. Yan, mas madalas na tayo ditong mata-traffic. Ayan na nga, nagsimula na. Dito pala sa parte na to yung ano, mga kainan ng ano, kainan ng mga bus. So ayan, nag-deliver lang kami ng ano, refrigerator dyan sa Binahan Upper. Tapos sala set dyan sa ano, F. Simeon. Shoutout pala dun sa ano, mga bumili kay ano, JC Eatery. Ayan, masarap dyan ang lomi guys, dumaan kayo bago magtulay ng ano, ng F. Simeon. Ayan, may kasama tayong dalawang pogi. Ayan oh. A muna. A. <laughs> So ayan, balik tayo sa biyahe. Ayan to. Oh, kakainan nyo ng mga bus pag ano, mga galing Manila, papuntang Manila. Dumadaan sila dyan. Medyo may size yung panahon kanina. Ang sama ng lagay ng panahon, ang lakas ng ulan. So ayan na, ito na yung sinasabi ko sa inyo na medyo out of this world na daan. <laughs> Hindi ko maintindihan kung sementado pa ba to o bato-batuhan na. So ayan o, shoutout sa lahat ng nagtatrabaho dito sa tabing highway. Ayan, napakatyagaan nyo naman po. Uminit, umulan, ayan, nandiyan kayo para trabahuin yung kalsada natin.
So yun, shoutout sa lahat ng taga Binahan, Binahan Ragay, Camarines Sur. Sa upper at saka sa proper. Yan, di ba? Ang aga ng video okay na yun ah. Ayun, ano, yung kinuha na nila ng ano ng lupa dito sa kabila para malagyan na ng pamorma ng ano ng semento. Ewan ko lang kung alin dyan sa dalawa ang uunahin na padaanan. Ayan oh. Ayan guys, sa mga bumabiyahe man na nakakapanood nitong ano mga pinupost ko na video. So ayan. Dito to sa may parting Binahan. Tapos sa una-unahan, kumana na lang kayo, pumasok na lang kayo sa ano, sa lusot na lang kayo sa sentro ng Ragay. Yan, para makaiwas kayo dun sa traffic sa unahan, may bandang ano, big big tapos Amomokpok Panaytayan. Ayan. Pag dumaan kasi kayo sa sentro ng Ragay, ang labas nyo na doon na sa may Andayas Park. So ayan, may swimming pool na oh. Ayan. Siguro mga 6 feet ang lalim niyan. <laughs> Pag nahulog ka dyan, makikita mo dyan si Carlos Yulo. <laughs> Ayan. Oh, dun sa may ano na yon, sa may una-unahan na yon, yung may mga kumakanan dyan na sasakyan. Ayan, dyan na tayo ilulusot papasok ng ano, papasok ng sentro. Hindi na natin babaybayin yan dire-diretso kasi matatraffic tayo masyado. Eh, itsura ng daan. Yan, kaya sa mga dumaraan dito, doble ingat na lang kayo guys. So ayan, kakanan na tayo. Papasok tayo dito sa Bagasimbahan. Ang labas nito ay crossing Apad. So hindi na tayo doon dumaan kasi abutin tayo ng siyam-siyam doon. Ayan. So ayan, sa mga gusto mag-avail ng appliances, punta na lang kayo sa Willie and Sons Ragay. Meron pala tayong yung promo simula October 9 hanggang October 16, meron tayong cashback pag nag-avail kayo ng installment na 16,000 pataas. So ayan, para sa mas malinaw na mechanics, punta na lang kayo sa opisina. So ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin at see you sa next vlog. Peace out.
Peace out.
Peace out. <laughs>